Ito yung araw na pinaghahandaan ng tropa ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O sa pamumuno ni Police Colonel Celso M.
Reassure the public that their rights and safety are
Rodriguez. Ano kaya sa palagay mo mahusay na pinaghandaan ng tropa natin?
Araw ng May one, uh, LaborDay, kung um, magbibigay pugay po tayo sa lahat ng manggagawa.
Sa sakripisyo para sa mahal sa buhay.
Ano po. At nandito po sa ating likuran ngayon ang uh, tropa ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O na pinamumunuan po ng ating um, Force Commander Police Colonel Celso M. Rodriguez.
So dapat hindi na mangyari ulit yung nangyari nga, syempre yung isa sa ating mga kasamahan na uh, nagsa, nasaktan dahil sa kilos protesta. Makikita naman po natin dito sa ating likuran ang mga sasakyan na talaga ng mga nilinis, pinaghandaan at syempre chinek din yung mga baterya, yung tubig upang masiguro na pagsapit o pagdating nitong uh, May one o LaborDay ay walang anumang aberya na mangyayari kapag uh, ginamit ang ating mga sasakyan. Makikita natin ang six by kung tawagin. Dito isinasakay o sumasakay yung ating mga tropa mula sa R M F B N C R P O para sa pupuntahan nating mga aktibidad kung may nangyayaring mga kilos protesta. Halika at inspeksyonin natin. So makita natin bagong linis ha, walang, walang dumi, walang alikabok, yan. At syempre makita natin dito ha, yan. Napakalinis po at walang kalat, handang-handa na para bukas, uh, o May, para sa May one LaborDay. Yan, syempre. At syempre, ito natin. Syempre, meron yung, yung driver, oh, yan, oh, shoutout tayo sa driver. Malinis yung sasakyan. Kita natin, malinis, mabango, at maayos ang ating mga sasakyan para syempre, positive vibes din yung ating tropa patungo sa aktibidad na kung saan gaganapin ang uh, May one o LaborDay. Alamin naman po natin ang pahayag ng ating Force Commander ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O. Walang iba kundi si Police Colonel Celso M. Rodriguez. Anong pinaghandaan ng buong pwersa ng R M F B N C R P O? Muli naman tayo mapapasabak o mapapabilang sa paglulunsad at pagbibigay ng seguridad ngayong darating na LaborDay bilang pagkilala sa ating mga manggagawa. Sa ano bang maipapayo mo sa ating mga kababayan na magsasagawa ng kilos protesta o gagawing inspirasyon ito nga pag uh, darating na May one, sir?
Unang-una, uh, nagkaroon tayo ng uh, General Accounting mm-hmm. and Inspection ngayon, showdown inspection, para maipakita natin na ang kahandaan ng R M F B para sa pagpapanatili ng kaayusan, uh, pagdaraos ng uh, uh, paglalahad ng hinaing ng ating mga kababayan, lalo na yung mga manggagawa. Uh, para ka, kung ano ang uh, pag, uh, pagpapahayag na gagawin nila, kailangan natin igalang, no, ang karapatan ng bawat isa. Reassure the public that their rights and safety are protected, especially the rallies. Hindi natin sila kalaban. Pinapakiusapan natin sila na dapat ilagay sa ayos Ang paglalahad ng kanilang hinaing. Fulfilling this responsibility, let us carry with the core values of integrity, respect, and restraint. Engage the rallies, the public, in a manner that reflects professionalism and compassion.
Sir, baka meron kang karagdagang mensahe sa ating mga tropa na panatilihin ang maximum tolerance o pag
Yes, oo, dapat manatili eh, yung tinatawag na mega tolerance sa hanay ng kapulisan. Uh, pero eh, tignan natin din kasi kung maging marahas sa mga yan, mm. um, assembly ay isinasagawa ng maayos. Sa ganon, mapanatili natin ang kaayusan at kapayapaan habang nagdadaos ang ating mga kababayan ng kanilang paglalahad.
Mula po dito sa N C R P O Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig City, at sa ngalan po ng aming Regional Director ng N C R P O na walang iba kundi si Police Major General Anthony Aberin. Ako po si Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.
At Patrolwoman Maria Danica Bacal Subungo.
Para sa P N N News, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.